Bakit nga ba binubugahan nila ng tubig ang dagat kahit nasa dagat naman sila? Pero sa totoo lang, may dahilan yan. Kapag naglalayag ang barko, hindi maiiwasan na makaengkwentro ng mga pirata na gustong pasukin ang barko. Bukod sa mga bakod ng barko, nag-s-spray din sila ng tubig upang sila ay itaboy. Isang paraan din ito upang mapanatili ang kaligtasan sa barko. Ngunit napaisip ang mga piratang ito ng panibagong estratehiya kung paano pasukin ang barko gamit ng panglilinlang na pagtitinda ng gulay sa bangka. Ang maliit na bangka na ito ay may mapanlinlang na estratehiya. Ang mga lalaki sa bangka ay nagpapanggap na mga nagtitinda ng prutas upang makalapit sa kanilang target nang hindi nagbibigay ng hinala. Sa katotohanan, sila ay mga armadong pirata na nagpaplanong hijack ang barko. Ginagamit nila ang tusong taktika na ito upang maiwasang atakihin ng mga crew ng barko.